Hello everyone! Kahit na gulo-gulo, magulo yung aking buhok, ay magba-vlog ako kasi para akong basurera dito dahil pinaghihiwalay ko yung mga plastic na puti at saka yung mga de color. Kasi, 'di ba, yung saan ako nagpapapalit ng plastic at ng mga boteng plastic, ay gusto nila ay nakahiwalay. So, ngayon, nag-uumpisa na namang mag-ipon muli. Kaya pinaghihiwalay ko yung mga ano. Tingnan nyo guys, ang ating mga ginagawa. Ito guys, ito, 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 ito. Ito na yung mga napaghiwalay ko na mga plastic. Sa ilalim niyan, maraming mga pinag-anuhan ng mga shampoo, ganyan.
Ibang kulay, ah.
Oo, kaya may mga kulay ang dito. Yung pinag-anuhan ng, kunwari, merong Magic Sarap, o kahit na anong bagay na nandito sa ilalim. So, natakpan ng mga ito sa ilalim, marami. So, ito pa yung gagawin ko. Dito naman ang mga puti. Dito yung mga puting nilalagay ko. Tapos, ayun pa yung mga gagawin ko. Di rin ganun kadali, guys. Pero matagal. Pero pagtitiyagaan ko. Ayun, guys. So, tatapusin ko muna to, guys. Kahit na nalolosyang na ako dito. Oh, wag na, wag na. Wala akong ano. So, dito, uupo muna ako at aayusin ko yung mga ginagawa ko, guys. So, uupo na ako dahil nangangawit ako, guys. So, dito na lang ako sa malayo. Sa malayo? Sa malayo ang camera. So, susubukan kong ilayo yung aking camera, guys. Yan. At ako ay uupo dito sa semento kasi nga hirap na hirap yung aking mga paa. So, eto, umpisa natin dito dahil marami na rin akong nagawa kanina. So, nakalimutan ko lang mag-video. So, ganito yung ginagawa ko, guys. Yung mga plastic na to na may kulay, ilalagay ko dito sa isang sako. Tapos yung ganito na puti, ito yung puti, ilalagay dito sa isang sako. Ganyan ang ginagawa ko. Tapos ito, so hindi rin ganun kadali. Kagaya niyan, pwede yung mga plastic na ganyan. Basta de color dito. So, ganito yung ginagawa ko. Medyo matagal-tagal.
Kailangan lang ay pagtiyagaan. Ganito. Kasi kung sila pa yung mag-aano nito, maghihiwalay sa dami ng mga plastic na pinapapalit nila, masisira yung mga araw nila kung paghihiwalayin pa nila. So, kami na mismo ang maghihiwalay. Dati hindi naman maselan, hindi naman hinihiwalay, pero napagtanto nila siguro na isa pang trabaho yun. So, kami na yung gagawa. Siyempre. Ganun talaga, guys. So, itong mga plastic na to na pinaganuhan ng mineral water, ay kinukuha ko lang doon sa kapitbahay <laughs> namin nagmi-mineral water. Imbes na kunin ng basurahan, ng nagbabasura, ako na yung kumukuha. Kaysa naman maitapon, ako naman ay... O Dar! Meron dumating, tingnan mo. Meron tela.
Ah?
Ukay daw, ukay. So, titingnan mo yung cellphone ko, baka matamaan mo. Ayun, merong dumating na nagbebenta ng ukay-ukay. Kay Dara. Ayun, medyo umaga ngayon, guys. Yung oras ay
Yung nakaraan, puro bra naman.
8:12 pa lang pala. So, dahil kaninang madaling araw ay gumising ako ng 4 o'clock para magluto ng babaunin ng aking anak.
Konti lang ata. Ito yung nabibili ko doon. Saan galing yan?
Tapos, pagkatapos ng lahat ng trabaho, lahat ng ito, pagkatapos nito, ay maliligo na ako kasi pinakain ko na yung mga pusa.
Doon din? Konti lang sale. Uy, ilagay mo.
Tapos, pinaliguan ko yung isang pusa.
Ilagay mo lang sa pinto, no?
Bagay, ulo lang yun dahil parang meron siyang galis sa kanyang tenga.
O yung cellphone. Kaya buksan ko na yung pinto para sila.
Ina, bye, bye.
Papasok na lang.
O, dyan na lang.
Konti lang ata ngayon. Sana may dagdag.
Ang dagdag karakalda.
Baka puro bra yan.
Puro bra na tayo lang magkaya.
Bye, bye.
Yung nakaraan.
Pakitingnan-tingnan, baka matamaan mo yung cellphone.
Yung nakaraan, puro bra.
Papalitan lang doon, doon, doon na. Doormat.
Ah, doormat?
Pagpalit ng doormat?
Ah.
Palitan mo lang daw.
Ha, palitan mo na ako ng doormat. Ayun, guys. Busy rin si auntie ko. Merong nagbibigay ng ano sa kanya, kapalit ng doormat. <laughs> Nalolosyang na ako dito, guys. Mamaya ako maliligo pagkatapos nito. Ayan. Kinay. Ang dami pa nito, oh. Hindi, kala mo ang bilis-bilis lang nito, pero pag pala pinaghiwalay mo, medyo matagal ang oras.
Kasi medyo basa pa yung ano. Itong, syempre dahil mineral water. Medyo basa sila. Damdamin. Kanina parang may uod pero mga patay na. Yung mga isang sako ko doon, ano naman yon, mga bote-boteng plastic. Iniwan nila yung gate natin bukas.
Albingking ka na ako. Ano pumulay kaya? O te, bisang galo, makayerap ka ako.
Nakaupo na ako sa semento, guys. Kasi kanina, naka ano yung paa ko, ang sakit-sakit. So, talagang inupo ko na kasi maliligo rin naman ako. Parang ang dumi-dumi ko na. Di madali ang maghiwalay ng mga decolor at di decolor. Parang mas marami pa nga itong mga sealed na to eh. Seal pala, seal. Sabi niya, do not accept if seal is broken. Ganon. Ay, marami na pala to. Pero, syempre, dahil plastic lang ito, magaan. Magaan. Kaya dapat ay pagsiksikan natin talaga. Siksik ang mga plastic. Itong ganito kalaking mga sako, binibili ko dun sa nagbebenta ng ice tube. So, tagsa 10 piso to. Pero to, galing kay tita ko, libre lang. Maliit lang yung sako. Pero yung mga binibiling sako na sa tubig, malalaki. Hindi ko lang alam kung kailan pa ulit yung pagpapapalit ng bigas. Pero siyempre, bago yun, bago dumating yun, ano, mag-ayos-ayos na ako dito. Paghiwalay na. Dapat paghiwalayin. Di ka kilala. Paluluhain mo pa. Ay, nako, bawal ang tigtigan. Bawal ang music. Sana hindi na ano dito yun.
Tiyaga, tiyaga. Pati dumi, tinatanggal ko. Balitang mayroon ka ng iba. Tayo ay tapos na. Paluluhain mo pa. <laughs> Huwag natin ito. May panibago na naman akong binuksan, guys. Hindi pa tayo tapos dito sa ating ano. Medyo matagal to. May katagalan, guys. Magmamadali ka. Di ka pwede. Lalayo.
Bye-bye eh. Paalam.
Paalam. Goodbye.
Dara. Doon ako sa
Siksikin natin.
Yun guys, ganito yung ginagawa ko hanggang mamaya pa siguro dito dahil 1, 2, 3, 4, 4 pa yung mga inaano ko, <laughs> ginagawa. So medyo magtatagal ako kaya magpapaalam na muna ako dahil marami pa akong gagawin. Thanks for watching guys! Abangan nyo na lang ang aking mga ginagawa. Ay, hindi nyo na pala aabangan dahil alam nyo na kung ano yung ginagawa ko. God bless you! Lagi kayo mag-iingat guys! Thanks for watching! <laughs>